Dumako tayo ng Ilocos Norte, leader ng mga Badjao, nagsalita na rin hinggil sa isyu ng pagiging bayolente nila pag namamalimos. Mula sa F M Laoag, may detalye, Idol Lourence Martinez.
Nagsalita na ang lider ng Badjao community dito sa Ilocos Norte ukol sa issue na sila ay bayolente at nandudura pa kung hindi mabigyan ng pera. Ayon kay Mister Johnny Peñano ay hindi naman ganon kung turuan nila ang kanilang mga nasasakupan at giit niya na may respeto sila at kung hindi man sila bigyan ng limos ay magpasalamat na lang. Sabi niya na baka may malalim pang dahilan kung bakit nagawa ng kanyang mga nasasakupan ang pandudura o pananakit.
Eh malayo pa lang, mandiri na ang mga Ilocano sa kanila. Ay, ano, yun lang ang problema. Paano sila tanggapin magtrabaho? Na malayo pa lang, parang parang hindi maganda ang ratol nila. Kaya yun namang, yun na nga ang inihiling ko lang sa gobyerno, sana bigyan sila ng hanap buhayan. Kaya bigyan sila ng mga bahay nga medyo maganda, parang maganda rin ang itsura sa mga katawan nila. Hindi lang ganito yung, ay paano sila makatayo ng bahay nga wala man sila pang tayo. Ay, tiis lang sila sa mga tulda-tulda, kawayan. Yun lang ang sinasabi ko, sir.
Samantala ay nagsalita na rin ang alkalde ng bayan ng Badoc, Ilocos Norte at sabi niya ay sila ay tao rin at itinuturing nilang bisita ang mga ito kaya't may benepisyo ang mga Badjao mula sa L G U. Sa ngayon ay hindi na namin nakikita ang mga Badjao sa mga lansangan dito sa Ilocos Norte. Kasama mo mula dito sa I F M Laoag, Idol Lourence Martinez, Tatak R M N.